Mga madam, mayroong pinadala sa akin ng Shopee. I-test ko daw yung kanilang product. So, pinadalhan po ako ng tatlong items. Lalagyan ng mga ito, sabon, at saka yung mga Scotch Brite. Ito din po pang brush sa ano, kaldero. Sa maitim na putlang kaldero. And ang cute po nitong pinadala sa akin na, ano ba to, portable na baso. Ayan o, kulay pink. Ang ganda ng pagka-pink niya. Actually, hindi ako mahilig sa pink, pero ang ganda ng pagka-pink niya. Hindi yung O A, hindi yung sumisigaw. Parang may pagka-baby pink po ito. Ay, ano ba yan? Ito. Kita niyo yan. Portable. Maganda ito kung halimbawa mahilig kayong magbiyahe, lagi kayo nasa labas, wala kayong baso, natatamad kayong magdala ng baso. Pero ito oh, napo-fold siya and portable. Kahit saan mo siya ilagay. May takip din siya. Ang galing. Ang galing mga madam. <clears throat> Ayan. Testingan natin kung it serve its purpose mga madam. Ito mga madam, ang cute kasi, ayan. Yung aming mga sabon kasi nakakalat kung saan-saan dyan eh, sa malapit sa lababo namin. So maganda, kapag naglagay ka ng sabon, ayan oh, malalaglag. Ganito siya mga madam. Tapos may butas dito oh. Ayan. Lalagay mo. Sushoot mo lang. Yan. Tapos, pwede mo nang ilagay ito. Yung mga items na yan. Yung Scotch Brite. O ito. Tapos yung sabon. O, diba? Hmm. Tapos, tutuloy yung tubig doon. Tingnan natin. Ayan, natuloy yung tubig doon. Dire-diretso yung tubig. <laughs> Cute naman. Ay, maghugas ka ng kamay, diba? Hmm. Yan. Ang cute naman. Ganyan pala yun. Hmm, ayan, dire-diretso yung tubig niya. O, diba? Hindi nakakalat. Diba? Ang linis tingnan. Dire-diretso yung tubig. <laughs> Yun lang. Try natin. And then, try natin ito mga madam, yung panlinis ng kaldero. Pwede din pang ganyan dito. Maganda mga madam ito, oh. Lalagyan mo siya ng sabon. Ito, oh. Ito, kung ito baga ay maganda.
Kulay niya. Nakikita ko to eh. Inano nila sa TikTok. Pero ito ay sa Shopee. Ayan. Pump mo siya. Ayan, lalabas na yung sabon. Ayan o. Oh. Ay, ang cute naman. Oh, oh. <laughs> Ay, kakyat. Tapos yan, yung mga sulok-sulok. Oh. Hmm, hindi siya mahirap gamitin mga madam. And then, papump mo lang para magkaroon ng sabon ulit. And then, sige, hataw na ng kuskus mga madam. Try natin sa kaldero. Kahuhugas ko lang mga madam ng kaldero namin. Pero maganda siyang panghugas oh. Ayan o, nalabas. Oh. Pump ulit natin. Ang ganda. Handy siya. Hindi madulas. Ayan o. Oh. Kita nyo? Lumipat na yung itim ng kaldero. And then, ay, ganda naman. Oh, diba? Ang easy lang hugasan, mga madam. Hmm. Ito mga madam yung baso na hugasan ko na. Tingnan natin kung talaga namang ito ay malalagyan ng tubig. Baka naman tayo ini-etchos lang yung Shopee na yan. Obo. Hmm, tutakay pa natin. Medyo mahirap lang mga madam sarhan. Hmm. Ay! Papakita ang gilas. <laughs> Hindi na, hindi nahuhulog yung, ay, ang galing naman. Hindi nahuhulog <laughs> yung takip. Hindi nabubuo yung tubig. Maliban lang siguro kung squeeze mong ganun, talagang maano. Pero kunyari na, nabagsak na ganyan. Oh. Diba? <laughs> Oh. Oh. Ay, ang galing. Magkano ba to? Is, i, ano ko, basta nandun. Punta kayo doon sa link para malaman nyo kung magkano. Oh. Ay! Hala! Buti hindi nabubo. Ang galing naman. O, sige, try natin. Tapos pagkatapos mong gamitin mo, edi ano mo na, itiklop mo na. Para hindi pa kalat-kalat, no? Hmm. Tapos, pwede siyang ilagay sa bag. Hmm. Diba? Foldable, portable na baso. Galing. Parang gusto ko to. ten over ten ito. Kasi lagi akong ano eh, lumalabas, may pinupuntahan. So, napaka-convenient nitong gamitin. Yun lang.